Try ko dito sa YouTube mag-live. Kumusta kayong lahat dyan? Ano to? Anong products? Kumusta kayong lahat dyan? Yung cellphone kong isa nasa taas. Try ko mag-live dito. Share natin to sa F B. Hello, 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 hello.
My nightmares?
Try natin to. Lang lang, you don't wanna eat? Are you serious?
What?
You don't wanna eat? Ha? Kumusta kayong lahat? Try ko dito sa YouTube mag-live. Wala na akong live sa Facebook. Wala na akong live. Kumusta kayo dyan? First time, ang tagal kong <laughs> ang tagal ko hindi nakapag-live dito for so many years. Kumusta po kayong lahat? <laughs> So, mga loves, attention. Dito po tayo magla-live. Try ko mag-live dito for my everyday life. And then, dito po ako mag-upload ng video. Dahil, uh, ang F B natin ay ano, uh, dahil nga po sa I D, viol-, uh, hindi siya violation, restriction. Parang libre na ang content ko doon. So, parang, oo, try ko dito. Hello? <laughs> Kumusta kayo lahat? It's been a long time. Kumusta naman kayo? It's been a long time. Ah, uh, okay naman po. Ah, uh, it's been a long time po dito sa YouTube ako mag-live. Oo. Um, dahil busy ako sa F B. And then si F B po, it's too weirdo ngayon. So, dito na lang po tayo sa YouTube, mga loves. Opo. Dito na lang po tayo sa YouTube. Dito ako magbibigay ng mga ayuda po, yung GCash. So, make sure po na nandito kayo sa aking YouTube account. Mm-mm. Ah, dito na lang po natin ipopost sa YouTube from now on. Kasi, ano, um, Na disappointed ako kay Meta. Kasi sinunod ko naman yung requirements and hindi pa rin po binibigay sa akin. Hindi pa rin po inaayos yung page ko. Alam ko hindi lang akin yung may problema ngayon. Marami pong may mga content creator na uh, inalis yung monetization dahil hindi nakapag-comply sa I D. Kasi once na isubmit mo yung I D, in, uh, sasabihin sa'yo on review, tapos sabihin sorry, hindi siya na-verify, gaganon, parang tanga. Tapos papasahan ka na naman nila ulit. Tapos nagchat na ako, sorry, we can we cannot move more. So ganun ang sasabihin sa akin and napagod na po ako. So doon sa Meta. So hindi po sila ganun ka-nice sa content creator nila. To be honest with you. And then marami po mga scammer gumamit ng aking mga account na nire-report ko po lagi yan and then nandun pa din and it's so sad. So magre-report na naman po ako ulit. Mm. So sad talaga. Mm. Ha? Good morning, good morning. <laughs> Pang ibang paraan na mas madali mag-apila. Wala si si Labs. Yun lang yun. Nag-chat na ako sa kanila. Wala. Kasi nga lumampas na po sa ninety days. Hindi ko po na-submit yung hiningi nila. So, may problema po kasi hindi ko nga po na-submit. And then after ninety days, ganun ang gagawin nila. Mm. Kay mag-notify pero ang isa kay dili sila may panay mong Y T. Mm. Paano dito ma-share ang YouTube? Nasa baba po, pindutin nyo sa baba. May makita kayong tatlong dot, pindutin nyo po yan. Mm. So, makita nyo yung tatlong dot. Mm. Pindutin nyo po. Hi! Hindi kita pinapansin kasi nandoon ka doon sa best friend mo. Sorry. <laughs> Doon ka na lang sa best friend mo. Ha, Evangeline Valentine. Hello po Shang, kumusta? So, nagla-live na lang ako doon sa Facebook for my business na lang. Magtitinda ako ng sabon. Mm. Tigilan mo nga ako, wag ka nga ano. Doon ka na lang. Oh.
Paod Gwen. <laughs> Ikaw pala to. Mahirap makapasok dito, di ba? Mahirap ba makapasok dito? Mahirap ba makapasok? Magla-live rin naman ako sa Facebook. Announcement ko lang to. So, ayan po si Silabs. Dito po tayo mag-upload ng video. Make sure na na-share po ninyo. Uh, live lang to, pero dito ako mag-upload ng video. And then, thank you po sa inyong lahat. Doon ako magla-live sa Facebook. Mag-announce ako na uh, sa Facebook po tayo mag maglalagay ng mga content. Mm. Nasa taas ng dot para mag-share. Nasa taas ng dot para mag-share. Oo. So, magpaalam muna ako. Love you all. Okay yung sabon mo. Smooth sa mukha. Oo. Dito ako magbigay ng GCash ha. Dito tayo bubula ng GCash ngayong Saturday. Mm. Ako to, this is my account verified. Sa Meta, dito sa YouTube, wala po akong ano dito. Kasi dito kasi pag kinokopya nila ang mga video ko, ma-aano sila, ma kaka-copyright. Yes. So, dali lang si Silab makasulod sa imong live. So, ayan. Sinubukan ako ng panahon. Always. Parang, ano na naman to. So, parang hindi na ako tinantanan ng mga pagsubok sa buhay. Oo, yung parang matatapos pa ba to? Mm. So, wala akong magagawa but keep on going po. So, bibihisan ko na si Ryan. Magpaalam na ako dito. Basta makikita ko niyo na po yung mga upload videos ko dito po. Ilipat ko po yung mga videos ko sa Facebook dito. Mm. So, maraming salamat po sa inyong suporta. Love you all and ah, dami mo na kasing account. Hindi po talaga madami ang account ko, sisi. Ah, yung mga fake po yun ang gumawa ng account under my name. Oo. So, ang account ko talaga is Shangme in California, U S A Shangme in U S A, yung Shangme Skincare dati. Kano Liit, yun lang yun. Tsaka, yung isa kong account na kay Stephanie na yun eh. Binigay ko na yun sa kanya, hindi ko na ginamit yun, yung ninety-nine K followers. Tapos yung Brenda Bidaro, personal account ko yun. Yung mga account, yung may mga blue verify badge. Mga personal account ko na lang yun. Mm. So magpaalam muna ako kaya bibihisan ko si Ryan, mag-live tayo sa Facebook para ipaalam sa lahat na dito na po ako mag-active. So maraming salamat po. Bye-bye. Ah, doon tayo sa Facebook, oo.